Ayan, Ka-John Lemon, yung ating finished product, Ka-John Lemon. Yan, dinuguan, bituka ng bangus. Di ba? Nakagawa tayo ng recipe masarap. Subukan nyo to, Ka-John Lemon. Mapapa-extra rice kayo dito. Yan, taob ang kaning bahaw. Ayan, Ka-John Lemon, kain tayo. Ito yung ulam natin, yung dinuguan na kan, bituka ng bangus. Pero yung ginamit kong dugo, yung dugo ng baboy, fresh na babi. Ayan, first bite natin yung atay ng bangus. Masarap nga, Ka-John Lemon, subukan nyo. Thank you, Lord. Taob nito ang kaldero. Itong sakto yung kanya partnership ng dugo ng babi saka yung bituka ng bangus. Naghalo. Maganda yung combination. <coughs> Katipid tayo ng ulam, Ka-John Lemon, kasi yung bituka ng bangus, hiningi ka lang yon. Tapos yung dugo ng babi, ko lang, hiningi ko lang din yon nung bumili ako ng kahapon ng baboy, babi. Napakalasa. Subukan nyo, Ka-John Lemon. Ibang iba yung kanya lasa talaga. Perfect combination sila. Sakto ulam, saka pulutan. Matipid na ulam, malasa. Oh, di ba nakagawa tayo ng panibagong recipe ng ating bituka ng bangus.
Yun, may natira pa akong ulam, wala na akong kanin. Matipid. Kasi malasa siya. Nga na. Mamaya ulit. Nagaan ka pa lang to, Ka-Lemon. Oh, let's go. Punta na. Good morning, Ka-Lemon. Ayan po, Ka-Lemon, may nabili tayong isaw ng bangos saka atay. Lulutuin na natin to kung mag-imbento tayo ng ibang luto naman. Hindi lang sinigang, kinamatisan at paksiw saka inihaw. Ito, tingnan nyo kung paano ko siya lulutuin. Maggawa tayo ng ibang recipe nito. Let's go! Yan, Ka-Lemon, painit tayo ng kawali. At maglalagay ng mantika. Yan, Ka-Lemon. Lagay tayo ng ito, bawang, sibuyas, at luya. Ayan, sabay-sabay na sila, Ka-Lemon, na inekos-mekos. Hiwa-hiwa mo, insan. Sabay-sabay na yan. Gawa tayo ng recipe na iba, yung hindi pa nagagawa ng iba. Para maiba naman. Hindi lang puro paksiw, kinamatisan, sinigang, inihaw. Yan, baguhin naman natin. Gawa tayo ng ibang recipe ng bituka ng bangus. Hiwa-hiwa mo, insan. Lemon. Amoy na yung kanyang aroma. Lagay natin to, Ka-Lemon. Dugo ng bago, babi. Babi.
Ano, Ka-Lemon, naisip niyo na kung anong luto. Yun na yun, Ka-Lemon. May nabili kasi akong babi, pigi-pigi. Yan, humingi ako ng dugo. Presko, Ka-Lemon. Nilagyan ko lang ito ng asin saka suka. Palalaputin natin, Ka-Lemon, tapos lalagyan natin ng paminta. Mahinang-mahina lang yung apoy, Ka-Lemon. Tignan natin kung pwedeng dinuguan ang panangkan, bangus. Lapot na, Ka-Lemon. Ganito yung sariwang dugo, lumalapot, Ka-Lemon. Yung iba kasi nabibili sa palengke, may halo ng asin, saka tubig. Eh ito, bagong katay. Tikman natin, Ka-Lemon. Yan. Kulang sa asin, lagyan natin. Saka suka. Natin imikos-mikos. Kung presko talaga yung dugo, Ka-Lemon, ganda ng kanyang texture. Yun natin ng konting pampasarap. Yan, si Paring Aji. Yan natin imekos-mekos. Mekos-mekos mo, insan. Diba? Yung bituka kasi ng bangus, Ka-Lemon, is madaling maluto. Kaya niluto ko muna itong dugo. Tikman natin ulit, Ka-Lemon. Ang sarap, Ka-Lemon, saktong-sakto na yung kanyang lasa. Ayan, Ka-Lemon, lagay na natin yung ating bituka ng bangus. Yan, Ka-Lemon, lagay natin dito. Tignan natin kung ano yung magiging kalalabasan. Tignan natin imekos-mekos, insan. O, diba? Nakagawa tayo ng recipe. Nakakaiba. Ganun lang kadali mag-invento, Ka-Lemon. Kung anong meron, invento natin. Takpan natin, Ka-Lemon, para maluto yung bituka.
Lagyan natin, Ka-John Lemon, ng siling green. Ang ating mekos-mekos, mga insan. Yan yung Ka-John Lemon, no? Buksan natin itong apoy. Napaka, ano ito, Ka-John Lemon. Yummy na nga yummy. Yan, o, Ka-John Lemon, no? Kita nyo na. Yan na ang ating dinuguan na bituka ng bangus. Yan, Ka-John Lemon, no? Diba? Quality quality na, Ka-John Lemon, no? Nakita mo naman. Napakasarap, Ka-John Lemon. Ito ang subukan nyo ng mapapa-extra rice ka dito. Talagang napakasarap siya. Yummy, yummy. Yung lasa niya, Ka-John Lemon, lumasa yung bituka ng bangus. Maganda pala siyang nahalo sa dugo. Sa pan. Kaya masarap. Sabi nila, okay na to. Saktong-sakto na yung lasa at panimpla. Patay na natin yung apoy, Ka-John Lemon. Okay, okay na.